Hello mga ka-super kasari! Good morning, good morning, good morning! Happy Tuesday! Time check, time check tayo ay six fifteen A M na, pero as early as five A M naka-duty na tayo dito. At alam nyo ba, may check ako sa inyo kasi kinulikot ko yung TikTok ko. Alam nyo, napunta ako sa live. Nag-live-live ako sa TikTok! Oo, nakakaloka yon. So, syempre, hindi ko pa gaano kagamay ang TikTok. Hindi ko alam kung, kung alam paano mag-end live doon. Kasi, na-restrict ako sa live. Napaka-strict naman ni Lolo TikTok, no? Kasi may mga nakikita daw dito sa aking tindahan na bawal sa TikTok. Ayun, restrict, <laughs> restricted ang Madam Negosyante. Nakakaloka. Pero ang dami natin viewers doon, ha? Naka-umabot one hundred seventy-three viewers na sana. Kaso restrict, oo, nakakaloka. Mayroon pa doon namamasko. Madam Bikini Man, <laughs> gano'n. Nakakaloka yon. So ngayon, ito duty tayo ulit kasi wala pa rin ang ating super assistant. May sakit pa din, kaya wala pa rin. Two days na hindi pumapasok kayo tayo ngayon. Busy-busyhan tayo. At marami tayong displayhin, gawain, no? At ito pa pala ang check, ano? Thank you so much sa mga ka-super ko na nag-order sa TikTok ng Latchaw. Kasi may commission na ako doon. Ito pa na overthinking malala ako kasi na- na-check ko yung earnings ko. So, aba, may earnings na pala ako. So, ang ginawa ko, baka mawala pa yung earnings ko, winidraw ko sa aking GCash. Ngayon, ang problema ko, wala pa rin sa GCash, hindi pa dumadating. Kaso nabawas na. Sabi ko, sana napunta yon. Nakakaloka, overthink malala. Nakakaloka, ang hirap kumita ng pera. Oh, at least may another source of income ulit tayo sa ating TikTok kasi nga, dun sa showcase natin, pag nag-order kayo, meron akong komisyon. O, diba? Kahit papaano, nakakaloka yon. Ah, dagdag na. <laughs> Pero syempre, kailangan natin magsipag mag-upload-upload, ganun. Oh. So, anyhow, good morning, good morning. Happy Tuesday nga. At ito tayo. Ano, ang dami natin displayhin, ayusin, kasi wala pa rin ang ating super assistant. Naku, wala na pala tayong gardenia. O, ito oh, waiting, waiting, oh. Waiting kay Super A, kaso wala. Walay. So, tayo ngayon ang magdi-display. Ito ay dineliver naman to ni Emily Smart kahapon. At ito kay Rebisco pa to, hindi pa to na di-display. At ayun pa yung mga safeguard at dito sa ano likuran natin at may chichirya pa tayong i-display. Oo. O dito, nag-refill-refill na ako nito kahapon. Ayun, ubos na naman yung ating mga pambaon section. So, busy-busyhan muna ang Madam Negosyante. Aha. Ayan, okay. At mamaya, kukunin ko yung sahod ni Super A. Siyempre, pag wala siya, mapupunta sa akin yung sahod. Kaya pag napagod ako, ang gagawin ko, kakain ako. Gusto ko nang kumain pag pagod ako. Diba? Kaya, yung sahod ni Super A, sa akin yun. Ipambili ko mamaya ng Jollibee pag ako napagod. O, mag-display-display muna ako, mag-ayos-ayos muna ako. Okay, Duki? So, happy Tuesday, happy selling. Ah, uh, mabuhay tayo mga negosyante. Uh, ah, sana all. Uh, bye-bye.
Update tayo, time check ay nine A M na. Hindi pa nga ako nagkakape kasi inuna ko yung mga displayhin. O, ayan, o. Patapos na tayo, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. At may dumating naman. Galing naman to kay Puregold. Always panalo. Kahapon nagpunta ako doon, nagpick-pick lang ako, tapos pina-C O D ko ngayon. Ito ilang box yan? one, two, three, four. May Yakult at may one point five na Coke Zero. At ayan lang. Umabot din yan ng six thousand. So, <laughs> magkape muna ako at another displayhan naman tayo. Ito na, display ko na yung mga galing naman kay Emilus. Ito na lang. Tapos ayun pa. Meron pa doon. So, relax, relax lang. Hindi naman yan aalis sila, no? Siyempre, nagtitinda pa rin tayo. At mamaya naman, magsusuper chef-chef naman tayo. Luto-luto. Eh, ano lang makayanan. Okay? Aha. Alright. So, ayan na nga. Magnanay na. Magkakape-kape muna tayo. Medyo makulimlim. Pero malamig, ha? Ramdam na ang Pasko. Mm-hmm. Oh, diba? Okay, okay. Basta mamaya, sasahod ako ng four H. Yung sahod ni Super A, sahod ko yon. Hmm. Okay. Ayusin ko muna ito kasi nakaharang dito sa ating counter area.
Yes po, saan po ba dito yung Block twenty?
Buti magagaan lang. Vlogger pa more. Okay lang, may sahod naman ako mamaya. Whew. Pasok na. So, ito. Itong one point five. Dito muna to. Papabuhat ko na lang kay Indoy mamaya pag nagising na. Ay nako, ang ating... Wala, pag wala si Super A, wala talaga ko ibang masahan dito. Kundi me, myself, and I. Yan. Okay, so magkape muna ako. May binili akong pandesal. Lumamig na yung pandesal ko. Uy. Okay, kape muna tayo. Maya naman. Malipasan na tayo ng gutom. Uy. Hello guys! Evening duty! Ang Madam Negosyante. Aha, aha. Alright, alright. So, bawasan ang ating mga displayhin. Na-display ko na yung mga chichirya. At yan na ating mga chichirya. Aha. Talagang super mabili ang ating mga chichirya. Chichirya. At dito sa chichirya na ito, lahat na itong maliit na to ay ten na. At ang maliit ay ten. Wala na tayong nine, wala na tayong eight, lahat na ten. Dito din, lahat ng maliit ten na yan. Dito ten, bukod lang sa pillows, twelve, twelve yan. May ma-displayhin pa tayo. Ito, ah, ito na may bebe. Ah, bibi, ayan o. Oh. Mayroon na akong naghanap dyan ng ano, sabon nandyan, tsaka yung pineapple juice. Sabi ko, wait lang, di pa nabubuksan. Sabi ko, wait. Ganon.
Wait! Ganun. I'm suffering. I'm suffering sa aking ubo. Grabe yung aking ubo ngayon. Alam mo yung ubo ko, yung kati ng lalamunan? Na pag kumati, tayo, kailangan mo talagang iubo ng iubo, iubo. Yung tipong magkakanda ihi ka na. Alam mo yon yung wala kang regla pero naka-napkin. Dahil sa, <laughs> dahil pag hindi nag-napkin, mamamanghi talaga dahil nga pag umubo na umubo talagang lalabas lahat ng, ay nako, nakakaloka. Ang panahon kasi medyo malamig na kasi. Kaya ubo, uso ang ubo sipon. Kaya nga hindi nakakapasok ang ating Super A kasi nga may ubo lagnat daw. Sana bukas na makapasok siya, magaling na siya. At marami din bumibili ng gamot kasi nga dami may sakit. Nakakaloka. Kaya ako panay salabat ako. Tsaka snover. Pero pag kumati talaga, grabe. Atake talaga. Nakakaloka. So, ayan. Marami pa din tayo dito mga ligpit-ligpitin. Mm-hmm. Dumating ka na si Gardenia. Oh, ang dami na natin tayong Gardenia. Ako, wala na pala ako dito. Uwang-uwang na yung ate ano. Pag si Indoy kasi nandito, hindi talaga nagre-refill. Nakakaloka. Wait lang, mag-refill na tayo. At nako, hindi ako naka-order ng tubig. Wala na tubig. Nako. Bukas na yan. Anong oras na? Alas sais na. So, syempre, naayos-ayos natin yung ating mga display. Kasi hindi naman pwedeng hayaan natin magulo ka, uh, dahil wala tayong Super A. So, mga pambaon, oh. Kanina, nag-refill ako. Ano naman, uwang-uwang na naman. Mabenta ang ating mga biskwit. Mm-mm, ating mga kape-kape. Yan. Mm-hmm. Ating ano. Merry Christmas. Oh. Dami na. Dami ng barya. Mm-mm. Nakakaloka. So, at paalala ko sa inyo mga ka-super ha. twelve twelve sa Puregold sa Huwebes na yon. Two days to go na lang. twelve twelve na ten percent discount. All item, all items yon. Hindi ko alam kung mayroon lang except doon. Baka siguro yung mga gamot, ganun. So, ten percent. So, syempre, agahan natin kasi limited stock lang mga alak sa Puregold. Nakakaloka. So, siya, duty-duty muna ako at mamaya naman ay mag-display-display ako. Bye-bye!